So dahil nga lumaki yung sahod nila, nag-level up din yung lifestyle nila. Dito na pumapasok yung nag-overspend sila sa mga bagay naman talaga na hindi importante, just like bag, gadgets, sapatos, bili ng bahay, kotse na. So, hello guys and welcome back to my channel. So, sa mga baguhan dito, ako pala si John, OFW dito sa Italy. So, for today's video is pag-uusapan natin kung ano yung mga kadahilanan kung bakit may mga OFW na sobrang tagal na dito sa abroad but until now, wala pa rin silang enough na savings para mag-retire o wala man lang silang na-invest sa sobrang tagal nila dito sa abroad. So guys, disclaimer lang. So lahat ng sasabihin ko dito is base lamang sa mga interview na nakikita ko sa mga OFW, base sa mga naobserbahan ko sa mga kapwa din OFW, at base din ito sa interview ng isang CEO ng Social Enterprises Development Partnership Incorporated. So they did a study and they found out kung ano yung mga rason kung bakit maraming OFW na taon na yung binilang dito sa abroad is wala pa rin naipon. Unang-una sa ating listahan yung pagiging breadwinner. So isa din ito sa kadahilanan kung bakit hindi makapag-ipon ang isang OFW kung sila yung breadwinner ng kanilang pamilya. So syempre halimbawa yung isang OFW is pamilyado na at walang enough na kita sa Pilipinas, syempre mag-abroad siya para mapag-aral yung kanyang mga anak, makapagtapos ng kolehiyo at mabigyan ng magandang kinabukasan. At yung iba naman kahit pamilyado na is hindi pa rin nakakalimutan na tumulong sa kanilang mga magulang, magsustento, o di kaya magpaaral ng mga kapatid, etc., etc., ganyan. So kahit pamilyado na sila, is tumutulong pa rin sila sa kanilang pamilya. So instead na isang pamilya lang yung iaahon nila, tutulungan pa nila yung isa. Kaya ito rin yung rason kung bakit hindi sila makapag-ipon. Minsan napapasobra yung tulong at wala lang natitira sa sarili. Minsan na yung mga anak na pinapaaral is hindi nagtapos, nag-asawa bigla, nagkaanak. So ang resulta, yung magulang na OFW din ang magsosustento doon sa kanyang mga apo dahil nga yung anak na nakapag-asawa o nagkaroon ng bigla ang anak is hindi capable makapaghanap ng trabaho or siyempre kulang din sa financial. So no choice yung nanay o ama na nasa abroad yung magsusustento. Pangalawa is high cost of living or mataas na antas ng pamumuhay sa lugar kung saan ang OFW nakabase. So as we all know, hindi naman lahat ng OFW is pabahay ng kanilang employer. So yung ibang OFW is sila din naman yung nagbabayad ng kanilang house rent, sila yung nagbabayad ng kanilang bills, sila yung nabili ng kanilang pagkain, transportasyon, etc.
So maliban sa kanilang gastusin kung saan sila nakabase, is magpapadala pa sila ng sustento sa kanilang pamilya, kaya minsan kinakapos din sila at hindi makapag-ipon. So ito din yung isang dahilan kung bakit hindi makapag-ipon ang isang OFW dahil sa taas ng cost of living kung saan ito nakabase. Yung pangatlo is pagkakaroon ng utang. So, hindi naman lahat talaga ng OFW is malalaki yung sahod. So, yung iba maliliit. At kung marami silang tinutulungan sa Pilipinas at kinakapos yung kanilang sahod, ang result nito is, syempre mangungutang sila sa kapwa OFW o sa kanilang employer mismo. Saan kinakaltas na ng employer yung kanyang inutang. So, at the end of the day, wala nang natira sa kanyang sahod. So, magpapadala pa siya, babayad pa siya ng kanyang utang, kaya wala na talagang natitira sa kanya at wala siyang chance makapag-ipon or makapag-invest. Yung pang-apat is yung tinatawag na emergency expenses. So dito na pumapasok yung halimbawa may na-hospital bigla sa pamilya, ganyan. At syempre, bigla ang pagpapadala, bigla ang gastos, o di kaya may bigla ang gastos sa eskwela. So yung naipon ng isang OFW is wala siyang choice kundi ipapadala yon dahil sa emergency expenses. So maliban sa mga ito, minsan kasi may mga biglaang desisyon din, biglaang magpapatayo ng bahay, biglaang bibili ng kotse. So ang mga ito is dagdag gastos din naman. So maliban sa kanyang sustento sa kanyang pamilya or kapamilya, so dahil sa emergency expenses na ito, instead na magkakaroon siya ng ipon is dagdagan yung kanyang ginagastos. Kaya hindi siya makapag-ipon. O itong panglima is maraming OFW yung guilty dito. Ito yung tinatawag na dependence on consumerism or luho or bisyo. So maraming OFW talaga yung guilty dito. Bakit hindi sila makapag-ipon? Dahil nga sila ay maluho or mabisyo. So ito nga sa pagiging maluho, kasi yung ibang OFW para lang may mapatunayan na abroad sila, matatawag silang may pera. So bili dito, bili dyan, bili ng latest na cellphone, bili ng latest na bag, kung ano yung trending, binibili. So ang ending, walang ipon kasi nagpapadala pa nga sa Pilipinas. Tapos yung spending habit nila dito sa abroad is hindi nila makontrol. Maliban sa kanilang spending habit nga sa shopping, ganyan, ang iba is nalululong sa bisyo. So masamang pakinggan, marami talagang mga OFW yung nalululong sa bisyo, sa sugal, lalong-lalo na siyempre sa droga. Isa ding rason is pumapasok sa maling investment. So, guilty din yung ibang OFW dito na biglaang magpapatayo ng business na wala naman silang ka-idea at yung ipapamanage nila sa kanilang business, halimbawa yung kamag-anak nila sa Pilipinas. So marami akong nabalitaan ito na ilang beses na sila nagtayo ng negosyo at hindi sila mismo yung nagmamanage. So yung nagmamanage yung kaibigan nila or kamag-anak na wala din namang idea sa negosyo na pinasok. So ang ending, nalugi lamang at syempre malaki yung natalo nila sa mga negosyo na yon kasi nga wala silang ka-idea sa negosyong pinatayo nila, pati na din yung inasahan nila na mag-manage sa kanilang negosyo. At yung isang rason din na hindi makapag-ipon ang isang OFW is dahil sa pressure ng community, ng kanilang kapamilya, ng kanilang friends. So dito na pumapasok yung magpapatayo biglaan ng bahay, bibili ng kotse na kahit walang budget. It is because para lang masabi sa community sila na oo, ito abroad na. Yung ibang OFW naman kasi is doon sila agad nag-i-invest. So wala namang masama na magpatayo ka ng bahay, bumili ka ng kotse, but these are considered na dead investment. So matatawag siyang dead investment kasi hindi nga siya pumapasok ng pera. Kumbaga, ikaw lang yung lumabas ng pera at walang pumapasok, kaya makukonsider siya na dead investment. Consider mo lang siya na passive income, yung bahay at kotse kung pinapaarkilahan mo ito. Pero kung titirhan mo lang ito at gagamitin sa pang-araw-araw, so makukonsider siya as dead investment or liabilities kasi nga hindi ka kumikita sa ganitong investment. So sabi nga ng CEO ng Social Enterprises Development Partnership Incorporated na mostly ng mga OFW talaga is nakafocus sila sa consumption at hindi sa investment. Kaya yung ending, pagtanda nila wala na silang naipon. Oo, meron nga silang bahay, meron silang kotse, pero minsan nabibenta nila ito is because wala nga silang pera. Simple advice or tips sa mga OFW ng kagaya ko. So, huwag niyo din kalimutan ang inyong sarili. Magkaroon kayo ng mga investment for your future din naman yan. Oo, hindi naman masama tumulong sa ating pamilya. Maganda ngayon kung tumutulong tayo, pero huwag mong ibuhos lahat. Kasi nga sa balita, yung nakikita niyo minsan na tumanda sila, walang ipon, yung mga tinulungan nila ay hindi din naman sila inaasikaso. Pinapalayas pa nga sila kasi nga wala na silang maibigay na tulong sa kanilang kamag-anak at yung kanilang kamag-anak siguro is hindi naman financially stable, kaya minsan gulo yung nangyayari, away, sumbatan, ganito, ganyan, dahil nga walang naipon. So, Masasabi ko lang, kapwa OFW, huwag kalimutan ang sarili, tulungan muna ang sarili bago tulungan ang iba at huwag kalimutan mag-ipon for your retirement. Guys, I will link in the description below yung interview ng CEO of Social Enterprises Development Partnership Incorporated. So interview ito ng Rappler about 6 or 7 years ago. Pero panoorin nyo guys is makakatulong talaga to sa inyo. It's about like a financial literacy ng mga OFW. This is the end of the video. So please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, guys. So kung meron kayong comment about this video, is comment it down below. And don't forget to hit the notification bell so that you will be notified whenever I have a new YouTube video. Until then, kita-kits tayo sa susunod.
Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, share, and comment down.